24 oras nang nakatambay at tumatawid sa kawad ng dalawang poste ng kuryente ang lalaking nag-ala Spider-Man dito sa Kalumpang, Marikina. Mula sa unang 150 feet na posteng inakyat niya kahapon, ginapang ng lalaking sinasabing may problema sa pag-iisip ang kawad ng kuryente patungo sa posteng malapit naman sa isang mall sa Marikina. Tila nagpahinga pa itong lalaki kaya dumikit sa ikalawang poste rito matapos ilagan ang buong magdamag na pagtatangka ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection na siya ay i-rescue. Dead ba kay kuya ang inflatable jump bag ng mga tauhan ni Fire Chief Inspector Alan Floresca at gumapang papalayo sa mga crane ng Meralco at ladder ng bumbero kahit wala naman siyang partikular na panawagan, hinaing o gusto. Kwento ni Fire Officer 1 Chad Zafe, isa rin sa mga residente ng barangay, naakap na ng mga rescuer ang hindi kilalang lalaki bandang alas 10 kagabi. Pero may mga matatalim umano itong bakal sa bulsa na inaakma nitong binubunot kaya hindi siya magawa-gawang ibaba ng mga bumbero. Nagdulot ng power interruption sa tatlong barangay ang ginawang ito ng lalaking umakyat umano bandang alas 10 kahapon ng umaga at nagdulot ng brownout pasado alauna ng hapon. Pero kaninang 2:30 ng madaling araw, naibalik na rin ng Meralco ang supply ng kuryente maliban sa mga kalye ng Everright at Kaunlaran palabas sa Marcos Highway. Dumating na ang mga resbak ng BFP mula Mandaluyong, tangan ng kanilang aerial ladder para tuluyang cornerin ng lalaking hindi umano taga rito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.